At sa itimbre, tindahan ng baril sa QC inireklamo. Baril ng 3 taon ng bayad hanggang ngayon wala pa.
Ay dyan sa AAA, marami na kayong nilokong tao. 3 taon ko nang binili ang baril, hindi nyo pa ibinigay. Balik nyo na yung pera ko para tapos na ang usapan.
Nandito po sa atin ngayon si Mr. Marvin Arabejo, isa po siyang negosyante at humingi ng tulong para makuha na yung baril na binili niya sa isang triple gun ammunition dealer. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po, sir.
Anong taon niyo po binayaran po yung baril?
2013 pa po.
2013. Oh, wow. 3 taon na po. Okay. At ano po yung pinakahuling impormasyon na kuha niyo po sa triple gun ammunition? Bakit hanggang ngayon hindi pa rin ho na-release yung baril niyo?
Lagi po silang nangangako na ibibigay na po, 2 weeks, so 2 weeks, 3 weeks, ganyan. Pero hanggang ngayon wala pa po, sir.
Paulit-ulit lang na pangako.
Paulit-ulit lang.
Sige, tingnan natin kung meron sila maibibigay na sagot sa ating katanungan tungkol sa problema ni Sir. Sino makausap natin? Sige, mamaya na muna si Mr. Gary Domingo. Pwede bang tawagan ulit natin one more time? Ringing? Sige. Sino pong kausap niyo doon sa triple gun ammunition dealer?
Bali si Joey Mendoza.
Anong baril ho sana ang binibili niyo?
9mm po.
9mm. Okay. At magkano ho?
Bali nasa 24 po lahat-lahat.
24,000. Okay. Nakapagbayad na kayo lahat-lahat. 3 years ago pa.
Opo.
Hanggang ngayon, puro pangako lang.
Puro pangako lang po.
Sino pong kausap niyo doon?
Joey po Mendoza.
Si Joey.
Opo.
Sige. Wala akong sumasagot sa triple gun ammunition. Walang sumasagot. Ayaw sumagot. Pero ang merong sasagot sa atin ngayon, yung Quezon City BPLO. Papasara po natin yan. Kasi napag-alaman po namin na walang permit. Okay na ba sa inyo? Masara sila?
Opo, sir.
Para hindi na makapanloko pa. Mr. Gary Domingo, head ng Quezon City Business Permit and Licensing Office. Sir Gary.
Good afternoon, Raffy. Good afternoon sa mga tagapakinig natin.
Ito pong AAA gun ammunition dealer, hindi na po bago sa amin to. Marami na ho kami in the past natanggap na reklamo against this, especially po sa Wanted sa radyo. Manluloko talaga ito at wala ho palang permit to, Sir Gary. Baka pwede ho natin pasara to.
Oo, pwede, Raffy. Papuntahin mo yung nagko-complain dyan at papasamahan natin sa tao natin. At pag hindi nila inaksyon, papasarado na rin natin yung medyo dumadami yung nagrereklamo sa lugar na yan.
Sige po, after this program, sasamahan po namin siya sa inyong tanggapan.
Sige, antayin ko dito sa opisina, Raffy.
Sir Gary, salamat po, sir. Thank you.
Okay, mabuhay kayo.
Pupunta ho tayo sa Quezon City Hall, sa BPLO. Magpa-file ho kayo ng formal complaint. Base po sa inyong reklamo, mapasasara ho yan, makakandado yan. Okay?
Sige, sir.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Si Raffy, maraming salamat po sa inyong tulong. Ngayon ay naipasara na ang AAA. Hindi ko man nabawi ang pera, pero napaisara, wala na po silang maluloko pang iba. Maraming salamat po ulit sa inyo.